Kain na po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, nagluto tayo ng dinengdeng. Bagbagkong, bulaklak ng kalabasa, papaya, patani, tsaka saluyot. Tapos may papaya tayo, dessert. Pero pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. O, may kain kakabsat. Siyempre, higop muna tayo habang mainit. Ay nga po, Diyos ko po, Rodi. Sumamit ka.
Mm-hmm. Kimas and George. Siyempre, hindi mawawala tong sili, kakabsat. Yan, shoutout dyan sa Solana, Cagayan. Mga followers ko dyan. Shoutout po sa inyo dyan. Kain po tayo. Oh! Siyempre, unang subo para sa inyo, kakabsat. Ano, papaya, bagbagkong saluyot, sabong karabasa. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Nga po. Hindi mo talaga. Ah. Oh. Mm, patani. Mm-hmm. Papaya. Sabay higop. Ay na, makapabango arte umigop ti sabaw, kakabsat. Todo man lang. Mm-hmm. Hindi mamagaan yung labakon. Thank you, Lord. Mm-hmm. Thank you, thank you sa napakasarap na blessings. Sarap to, kakabsat, oh. Hinog na hinog. Mm. Mm. Grabe ang tamis. Whew. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.